Hello guys! Ayan, magluluto naman tayo ng pansit, okay? Kiki ay siyang magbibideo sa akin. Ng konti. Sandali. <laughs> Okay? Ito oh. Ang aking unang ilalagay ay simple lang lang tayo sa pansit. Dito ay bawang. Look, Kiki, come over here and show the this. And then, lagyan natin ng sibuyas. Sibuyas. Ayan. Okay. Yan lang ang pagluluto ng pansit. Okay, look. Mommy show you how to cook. Lagyan natin siya ng toyo. Wait. Okay. Okay. This way. This is my toyo. Not too much toyo. Later bit. Wait, I need that. Wait. Look, here, only mommy cooking. Ayan, ayan. See? Tapos, lagay na natin. Hindi pa siya masyadong luto yung dice. And then, I put the... Pag ma-brown brown, Ricky, look, they have cook. If brown, a little bit, and put it. This, the next time is, chicken. Ngayon, ilalagay natin ang, luto na ba siya? Ayan. Lagay natin ng chicken. Ang chicken. Lagyan natin siya ng konting, ito ang aking pagluluto. Lagyan natin siya ng konting toyo. Toyo. Ayan. Para may lasa ang ating pansit. And then, okay. Later again, okay? So I like video mo like that. And then, later again, when the... No guys, ayan. Tapos na ang aking Pansit na niluto yun. Konti lang yung kanyang gulay kasi ito yung gulay niya. Ayan. Hindi rin kinukot ko. Kasi si Kiki, hindi siya kumakain ng gulay. Okay. At nag-adobo din ako na ata. Ilalagay ko sa pansit. <laughs> Okay. Bye-bye.